Guys, welcome to my vlog. Good morning, world. Happy Sunday, everyone. Magraspa ta ni ilang tradisyon, guys. Maghimo ta. So karot ni kong giraspa, humana na ni ang radish. Ayan. Tapos ko na niraspa yan. Anuhan natin ng tubig pa yan. Kasi matubig yan. So, wag mo na lang pansinin yung niraspahan ko, guys. Magkaibang kulay kasi nasira na yung orange na niya. So, yan ang ginamit ko, yung puti, yung kaha niya. So, ito na siya, guys. Carrot, radish, timon or pipino, gabi na piniprito, or naa po na siya pamilo gimix, guys. Oo. Oh, ayan. Ang repolyo na purple. So, Year of the Snake siya, guys. Naa na siya sauce, guys. Bago siya i-mix ng sauce, lagyan, i-mix siya bago kainin nila. So, maraming mag-mix-mix niya dyan kasi ano nila yan, ano daw yan, pangpaswerte. Ayan. So, naghintay lang tayo matapos ang program nila bago ipalabas to, guys, doon sa labas. Ayan, dalawang plato yan, guys, na malaki. Ayan. Video-video muna tayo. Kasi Year of the Snake ngayon, guys, may pinuporma tayo dyan sa taas na pipino yan, guys. Sobrang liit ng pipino, guys, walang mahaba talaga. Kaya dinugtong yan, dalawang pipino yan para mahaba. Oh, di ba? Ang hirap yun gawain, guys, lalo na first time ko nagawa. Oo. Ayan. Di ba? Attractive talaga siya, guys, kasi iba-ibang ang color niya, guys, di ba? So mao na ilahang pangpaswerte nila, guys. So guys, ito, guys, nagkasakit ako, bumigay talagang katawan ko, guys. Ang hirap magkasakit na nandito tayo sa malayo, wala tayong pamilya, wala tayong masampit bitaw, guys, na hilutin mo ako ganito, ganito, ganyan, wala, guys. Kaya kung tayo'y sa malayo, guys, wala tayong pamilya man, so tatagan natin ang ating loob, guys. Oo, yun lang talaga, at saka magdasal tayo sa Panginoon. Yun lang tayo kung magkasakit tayo sa malayo. Mahirap, guys. Lalo na itong may trabaho tayo. O di ba, mahirap, guys. So ganito ang ginagawa ko, guys, pag ako'y magkasakit, magkalagnat, hindi ako ma-okay kung hindi ko talaga siya magawa ng yung pinakuluan na tubig, guys, at saka anong nilagay ko yun, guys, ano lang, tanglad. So lagyan ng kumot, doon tayo sa loob, dahan-dahan natin ibuka yung pinakuluan natin tubig, at saka tanglad yung nilagay ko, at saka luya.
Ayan, yung ice, yun ang pinakuluan ko guys. Oo. So hanggang siya maglamig yun guys, wala nang mainit, lumabas yung sa pinakuluan natin tubig bago tayo maglabas diyan sa kumot guys, para lumabas yung mga pawis natin na yung mga masakit sa katawan natin. Ganyan ang ginagawa namin guys, sa tradisyon lang yun. Siguro sa mga Bisaya to guys, alam to. Oo. Alam namin, alam dito yung ano yung ginagawa. O, kunti lang pawis ko guys. Grabe guys. Ang sakit ng katawan ko guys, hindi talaga pa ano, okay. Oh, katatapos ko lang nag-ano yan ng pinakuluan kong tubig guys. Pero hindi talaga ako masyado pinawisan. So kung hindi ako ma-okay dito guys, bukas magbalik pa to. So magpunta na talaga ako sa clinic guys, kasi hindi na tayo itong normal kung hindi to ma-okay. Sana ma-okay ako nga dito guys, na makatrabaho ako bukas kasi ang hirap guys. Nandito tayo sa trabaho natin tapos makahiga tayo. Ang hirap guys. Uy, nakakahiya. Mag-isip tayo. Oo. Kung kaya lang sa katawan, hindi talaga ako mag-ano dito guys. Pero hindi kaya sa katawan. Sobrang init ng katawan ko guys. Kaya lamig talaga. Nilalamig ako. Kaya ginanon, sana ma-okay ako dito guys. So itong video guys, late na to na na-post ko lang.